tawag na pumunta sa hearing, ang isasagot ay, sige, pupunta ako sa hearing, pero sa labimpitong kondisyon. First time ko makabalita ng ganito, sa totoo lang. Dinaig pa ni Pastor Kiboloy ang sampung utos ng Diyos. At ang masasabi ko lang dyan, bakit ang Senado ang mag a sa kanya? The Senate will not bend its rules and procedures for you, Pastor Kiboloy. Even if you are, as you say, a self-appointed son of God. Hindi kami para utusan mo. You will not mock the system of checks and balances during our watch. And this is not up for debate. Imbes na pinanindigan sana ni Kiboloy ang pag-astang hambog Nagpakita na lang sana siya sa Senado at nagbigay ng statement on record ukol sa mga bintang laban sa kanya. Napakarami na niyang sinayang na oras at pagkakataon. Tungkol naman sa pirmahan para i-block ang contempt order laban kay Kiboloy. Ang huli nating balita ay apat pa rin sila. At ang masasabi ko naman dyan ay Happy International Women's Month pa rin sa aking mga colleagues. Of course, I respect the prerogatives of my fellow senators. Pero may kaunting oras pa naman para ma-review nila ang mga testimonya ng mga witnesses sa ating mga hearings, lalo na ang mga kababaihan. Siyempre, hopeful pa rin ako na maitataguyod natin ang mga prinsipyo ng transparency, accountability at moral responsibility. Marami pong salamat at handa na po ako sa mga tanong. My first question from Teddy Bueno. Naka-work from home lang siya pero ah, Okay. First question niya is, the camp of Kibuloy vowed to question the legality of the arrest warrant uh, before the Supreme Court. Correct? Nabalitaan ko lang po yan uh, sa inyo rin, sa media. Uh, ngayong umaga ba or kahapon lamang? So,

at bilang tagapangulo ng komiteng iyon, ang masasabi ko lamang ay didinigin ng komite ang resolusyon hanggang matapos ang aming trabaho dyan. Not a day later, not a day earlier either. Okay, second po na magtatanong si Raymond Ma'am, Morning. morning. Ma'am, pero sa posisyon niyo ay parang hindi na magbabago. So parang may turing ba na pagsayang ng oras, suntok sa buwan yung efforts ni Ginoong Senador Robin Padilla. Ah, never kong tatawagin ang anumang trabaho ng kapwa senador na pagsayang ng oras o suntok sa buwan. At higit pa doon, masisigurado ko po sa inyo na ang trabaho ng komite alang-alang sa mga babae at menor de edad na biktima at victim survivors ni Pastor Kibuloy, yan ang lalong hindi pagsayang ng oras. Yan ang lalong hindi pagsuntok sa buwan. At may napatunayan na ang Senado, ang iba't ibang komite namin sa ganyang aspeto, na sa simula parang napakahirap makapagsalita ng victim survivors. Parang napakahirap makakuha sila ng hustisya. Ngunit sa kasaysayan ng Senado, ilang beses nang napatunayan na oo, ang aming mga investigasyon in aid of legislation ay naging daan para dyan sa mismong katotohanan at katarungan at naging daan din para palalong uh, pagandahin at palakasin ang ating mga batas. Pero pero is there any chance, even a slim chance, na magbago yung posisyon nyo? Dahil uh, sabi ni Sato Robin, parang pagsayang daw ng resources ng gobyerno yung Senate hearings at haya na lamang daw sa judiciary. Mm. May mga precedent sa uh, sa ating korte at kahit dito sa Senado na kahit mayroon ng umaandar na kaso o nahain na mga kaso, uh, ang executive sa judiciary ay nagpatuloy pa rin ang mga pagdinig dito sa Senado. Uh, at ito po ay nagsalita rin tungkol dito uh, ang Korte Suprema dahil Importante ang mga kaso sa judiciary at kasing importante ang mga investigasyon in aid of legislation dito sa Senado. Ni isa ay mas importante sa isa. At kung interesado kayo ay pwede ko rin ibahagi sa inyo yung mga precedents no? Uh, tungkol po dito uh, sa Korte Suprema, sa iba't ibang mga komite dito sa Senado, kabilang na ang Blue Ribbon Committee. Nila, wala daw silang nakikita na uh, kailangan itong investigation na ito in aid of legislation. Kaya pinatitigil nila. At uh, yun na nga, nabanggit na anyway may criminal uh, case naman na let the court uh, decide and, and not the Senate. Una, hindi naman papel ng Komite ng Senado, desisyonan ang uh, pagkainosente o pagkagilty ni Pastor kiboloy sa mga reklamo laban sa kanya. Yan ay larangan ng Korte. Pero papel ng Senado at responsibilidad namin, tignan kung dahil sa mga krimen na mapapatunayang nangyari o offense na napatunayang natanggap ng mga victim survivors, eh may mga gaps sa ating mga batas na kailangan namin gamutin. Iwas uh, iwasto kung may mali, punuin kung may gaps. At tungkol dito, Uh, kung papansinin ng aking mga kasama dito sa Senado, may at least tatlo nang lumilitaw na areas for additional legislation na bibigyang daan nitong investigasyon. Sinamo ko po sa opening statement ko sa uh, nakaraang hearing at uh, ulitin ko po ulit sa inyo ngayon. Una, sexual abuse within secretive religious organizations and issue of consent in faith-based dynamic kapag po ang isang tao, halimbawa isang babae o isang menor de edad, ay pinaniwalaan na itong tao ay isang di lamang mataas na religious leader, kundi embodiment pa ng Diyos. At ang pagsilbi sa kanya ay nangangailangan ng kahit anong sakripisyo, pati sakripisyo ng sariling kalayaan at katawan. Yan ba ay tama? o yan ba ay isang aspeto na dapat i-regulate ng ating mga batas dahil posibleng nalalabag ang karapatan at kagalingan ng isang mamamayan, kabaro man o lalo na menor de edad, sa konteksto ng isang makasikretong religious organization.